Okay, Delivers. Ito payo ni Rockstar. Sa lahat ng mga hindi nagtatagumpay, madaming business na sobrang na-hype tayo. Sa lahat ng mga hindi nagtatagumpay o nagtagumpay sa online business, non-traditional business, mga daming business na sobrang na-hype tayo, na pwede ka mag-business online or dun sa mga mag start pa lang na mag-business na iniisip, dito ako dapat sa online, scalable, at marami pa na nakikita natin sa social media na naka-hype tayo. Pero mahirap gawin at yung mga nauna sa atin hindi nagtagumpay. So payo ni Rockstar, bakit hindi tayo bumalik sa traditional business? Kung nag-try ka maraming beses, di ka nagtagumpay, why not this one? Doc, totoo ba na babalik pa tayo sa traditional business? Why not? Meron ako dito mga inilista, 5 dahilan bakit okay na bumalik ka sa traditional business. Unang-una po, sa traditional business, napakadaling sundan ng business model. Yes, wala tayong uncertainty. Tingnan natin yung mga non-traditional, mga online business. Mag-dropshipping tayo, mag-affiliate marketing tayo. Okay po lahat yan if you are an expert with that. Pero kung hindi ka technical, wala kang team, wala kang pambayad ng marketing dyan, kaya bumalik ka sa traditional business. Kasi dito po, napakalinaw ng business model sa traditional business. So, paano siya naging malinaw? Unang-una, kung gusto mong magbenta ng product, simple lang. Bumili ka ng bulk, madaming inventory. Kung depende yan sa budget mo, sa capital mo for inventory. Tapos, ilagay mo sa physical store mo, magbenta ka. Ang dali, di ba? Simpleng business model. O kung gusto mo namang mag-create ng sarili mong product, bumili ka ng mga raw materials, ikaw mag-produce, pagka-produce mo, ibenta mo. So, simpleng-simple lang siya. Pagka po non-traditional tayo, lalo kung bago tayo, ang laki ng tinatawag nating percentage ng uncertainty. Sa mga non-traditional business na hindi natin alam, hindi tayo expert. So, eto po ang tinatawag nating uncertainty. 80%, hindi mo alam kung anong gagawin mo. Alam niyo, minsan na rin po ako naging biktima nito. Nag-try po ako sa software, pero there is an uncertainty, hindi ko makuha, hindi ko siya magets ang business model. Kaya I move out because hindi ko siya maintindihan. Pero okay po yan kung talagang expert kayo, kung yan ang passion nyo, yan ang gusto nyo, okay na okay yan. Pero kung hindi mo siya talaga linya, imagine mo ito yung uncertainty na nilalabanan mo. Alright? So, yan naman ay reminder lang ni Rockstar. Napakadali po kung traditional business. Malinaw na malinaw ang business model. Kung mag-coffee shop ka, madali. Kung magkarinderya ka, bili ka ng ingredients sa palengke, iluto mo, ilagay mo dyan, may pupunta, kakain, simpleng-simple. Balik tayo sa traditional business. Okay? Second po na reason ba't tayo babalik, it's easy to develop trust kasi nandyan lang yung store mo eh.
So, nagtitiwala sa iyo yung tao. Eh ngayon, lalo ngayon sa dami ng scammer sa online, hindi mo nga alam, pati boses, nagaya na eh. Akin, ang dami nang gagaya. Kala mo talagang sila. Pag nag-message, kala mo si Doc talaga. Picture, lahat ng pinopost ko, parang si rockstar talaga siya. So, magtitiwala ka pa ba doon? Kaya minsan may gusto na mag-join. So, hindi ko kasi alam kung ikaw nga to eh. Kaya ako po tumatawag talaga. Kaya kung may concern kayo kay Rockstar, kung gusto nyo mag-join sa ating community o mag-Kaiser, so alam nyo naman, like yung sinasabing Kaiser, 3 in 1, may healthcare, life protection, and investment. So, commercial lang ah. PM kayo sa personal FB ko. Yan po ang aking personal FB. Kasi nga, madami nag-offer ng ganun, pero hindi po ako yon. Unless mag-message ka dyan, tas tatawag ako sa'yo, ako po yon. Meron din po akong page. Pag nag-message kayo doon, sabihin po, naka-automate kasi kami doon, message mo ako sa personal FB din, tatawag ako. Okay? Number 3, local market loyalty. Ikaw yung pupuntahan nila eh. Alam nyo kahapon, nag-vlog ako dito, coffee shop, sa Palpitate by Rica. Pupunta ka naman talaga. Ngayon, mamaya, babalik ako. Yung isang binlog natin, Hungarian Overload, babalikan ko din siya. Loyalty kasi local market mo, di ka naman pababayaan yan eh. Bibili, bibili naman sa'yo yan eh. Sa dami ng tao sa barangay nyo, may bibili dyan. And number 4 advantage pag tayo ay nasa traditional business, you have control and ownership. May control ka dyan. Kung gusto mong magtaas ng presyo, sige lang. Kung gusto mong magdagdag ng tinda, okay, you have that 100% control. Kung gusto mong mag-close, magbakasyon ka, pwede mo naman yung i-close. Hindi naman totoo yun na ako makapagbakasyon kasi may negosyo ko. Mag-announce ka 2 days before, o close kami ng ganitong days. Sabi mo, kasi magbabakasyon ako. Walang masama. You are a human being na kailangan mo magbabakasyon. Gusto ba magkaroon ng VIP access at exclusive business tips, negosyo hacks, financial and retirement strategies? Dito lang yan sa YouTube membership. Madami kang benefits. Hello, G-Livers! Doc Gigi here. At gusto ko kayong imbitahan sa isang bagong level ng online community natin dito sa ating YouTube channel. Alam ko marami sa atin gustong matuto patungkol sa investments, negosyo, at retirements. Kaya gumawa tayo ng exclusive perks para sa inyo lang. Dito po sa ating YouTube membership. So dito po meron po tayong 4 levels na pwede nating salihan. Una po ay kape tayo. Kape po tayo. Para sa mga gustong sumuporta at maging part ng inner circle natin. Makakuha kayo ng loyalty badges, custom emojis, at pangalawa level ay ang tinatawag nating G-Liver. So dito tayo mas exclusive. Makakuha kayo ng early access sa ating mga videos, member shoutouts, at exclusive photos and behind the scene. So kung saan lugar man po ako nandoon o bansa o naman ang mga events natin, yung mga behind the scene, kayo po ang unang-una ma.
Let's go.
At ang third level natin, tinatawag natin Rockstar. May exclusive live streams po tayo dito, members only live chats, at discounts sa ating merchandise in the future. And of course, weekly videos para sa inyo lang. Mga tips na hindi nyo pa narinig sa mga vlogs ni Rockstar.
At ang pang-apat po na level ay ang tinatawag nating partnership. So dito magkakaroon po tayo ng collaboration sa pamamagitan ng isang video na para sa inyo lang. You will be sponsoring one videos kung saan ipipicture natin ang inyong business, ang inyong products o ang inyong services para ma-promote natin ang business nyo para tuloy-tuloy po ang benta natin. Kung gusto mo mauna sa mga bagong investment tips, behind the scenes at exclusive live streams at marketing ng iyong business, para sa iyo po ito. So ano pang hinihintay mo? Magpa-member na at sabay-sabay nating palakasin ang ating financial future. Click the join button below para maging member ka na ng ating YouTube. Let's go, let's go! And number 5, big expansion opportunity. Lahat ng mga nauna sa atin, nauna ng yumaman, traditional business. Pero nakapag-expand sila. Ang dami nag-expand na coffee shop, nagpa-franchise. Ang dami nag-expand na resto. Ang dami nag-expand na business, traditional business. Nagkaroon ng 100 na nag-franchise. Nagkaroon ng 10 branches, ilang buwan pa lang, nagtatagumpay po. So, hindi totoo na pag traditional business, hindi tayo makakapag-expand. Mali yun. Fake news. Okay? So, Doc, di ba may limitations ang traditional business? Yes, meron po yan. Pero kape ulit tayo. And announcement natin sa lahat mga gustong magpa-coach, kung gusto mag-start ng traditional business talaga, gusto mong mag-shift kasi nagastosan ka na ng malaki sa online business, litong-lito ka na, ang laki ng percentage ng uncertainty. So, pwede tayong mag-coaching, pwedeng online and face-to-face. Alright, so first limitation ng traditional business is limited business hours. Yan ang sinasabi natin, di ba? Eh, pag traditional business kasi 8 hours lang. Maximize mo yon. Ibig sabihin, kung open ka ng 8 to 5, kailangan before 8, nandun ka na. Inaayos mo na yung store mo, nagmi-meeting ka na ng empleyado mo para 8 talagang ano na, action na, bentahan na yon. Then, saktong 5 kayo mag-close, yung pag-aayos, paglilinis, alas 6, para focus talaga kayo sa pagbebenta. Yung 8 hours or 10 hours. But pwede naman tayo mag-extend eh. Pwede ka umabot ng 10. You can extend that time. And number 2, high startup cost. Yung traditional business, medyo mataas ang startup cost. Pero pwede kang mag-start ng maliit. Pwede ka dyan sa bakod mo. Ang daming negosyante ngayon, nasa gilid lang ng bakod nila. Gamitin mo yung bakante mong lote, bakante mong lugar. Yan ang beauty ng traditional business. Kahit saan pwede mong isuksok ang tindahan mo. Okay, number 3, limited market. Hindi rin po totoo yung limited market. Kasi pwede kang mag-add ng bagong products para makatrack ka ng new market. Kung gusto mo ng estudyante, magdagdag ka ng meriendang pang-estudyante. Gusto niyan fries, gusto niyan soft drinks, gusto nila milk tea, gusto nila Hungarian overload something, siomai, samji, ede magdagdag ka para maka-attract ka ng new market. Number 4, Slow scalability, hindi rin po yan totoo. If you are going to do digital integration, hindi na po low ang scalability, high scalability na rin. E de, pwede ka rin naman na magbenta online, idagdag mo siya, pwede kang mag-deliver. So, pwede ka rin mag-branch, sabi ko nga, or pwede ka rin magkaroon ng franchise. So, eto nga, meron pa ako sa yung bonus na simple traditional business na pwede mong itest. Coffee shop with milk tea. In 9 pa din yan. Hindi po totoo, hindi na sikat ang milk tea. Sikat na sikat pa din yan. Number 2, trending business. Banata mo ng trending business. Hungarian overload hanggat in na in yan. Food concept. Madaming may gusto niyan. Tapsilogan, beef pares. So, madami pa. So, walang problema sa traditional business. Ang kailangan mo lang is digital integration. Okay? God bless po. Let's go, let's go. Kape po tayo.